Magandang araw mga sir. Bali, nagpalit ako ng L E D signal light ng aking motor. Pero nagkaroon ako ng problema. Kapag nagsisignal light ako, nag-auto hazard siya. Ayan. Kahit di ko pindutin yung hazard, nag-auto hazard siya. Kahit i-turn ko sa may right or left signal light, ganun pa rin. Nag-auto hazard pa rin siya. So yung iba, tinatanggal nila yung signal light indicator para guma-, para mag-function ng maayos yung, yung signal light nila. Kaso, ang nangyayari, wala naman silang signal light indicator dito kasi since tinanggal nila yung bulb. Ang nangyayari kasi dito, yung L E D bulb kasi natin, L E D signal light na pinalit kasi natin is may polarity. Meron siyang positive at negative. Ito namang signal light indicator natin, ah, wala kasi itong polarity. Ang nangyayari kasi, once na nagpalit tayo ng signal ng, sig-, ng L E D signal light, yung ilaw natin dito, pag nag, pag nag-switch tayo sa left or right signal, bumabalik lang yung kuryente. Kaya ngayon, ang nangyayari, dalawa sabay na, na nagpa-function yung left tsaka right signal light. So, ang ginagawa ko dito is naglalagay ako ng blocking diode. Ng blocking diode dito sa may signal light indicator, minamodify ko siya. Naglalagay ako ng blocking diode dito sa may positive side sa brown wire after ignition switch para mag-function yung signal light natin kung anong gusto natin gamitin na signal light. Yung diode kasi is meron kasing dalawang terminal yan. Ah, meron siyang positive at negative. Since yung signal light indicator natin is wala siyang polarity, bali, ang gagawin ng diode is, ah, gagawin niya lang isang pathway yung daloy ng kuryente. Kaya ngayon, maiiwasan yung pagbalik ng kuryente. Kaya, i-, isang signal light na lang yung mag-function. So, ang gagawin natin, ah, dito tayo maglalagay ng dalawang diode sa may brown wire. Dito tayo maglalagay ng dalawang diode. Tapos, itong, kung nakikita nyo, may dalawang, may dalawang wire yan, yung brown at saka green. Dito sa may Yamaha, yung after ignition switch, yung positive line niya is color brown. Tapos, yung kulay green niya, ayun yung body ground. So, ang gagawin natin, pag minodify natin to, Uh, yung kulay green is ilalagay na natin sa may body ground niya. Tapos, dito naman sa may kulay brown na to, dito tayo maglalagay ng diode. Yan, maglalagay tayo ng dalawang diode dito. Tapos, yung dalawang diode na yon, since itong isa na to, itong green na to, nasa may body ground na, dito na natin ilalagay yung isa, yung dalawang diode natin. Ayan, bali, ipapakita ko yung gagawin natin. Bali, hihinangan ko muna siya ng diode. Pero, bago yon, ito pala yung ginagamit ko na diode. Ayan. Bali, ito yung diode na ginagamit natin. Yung specs nitong diode na to is one N four zero zero seven. Ayan. Katulad ng sinabi ko kanina, meron siyang dalawang terminal para yung flow ng current, ng current is maging one direction lang. So, ito yung negative side niya. Yung may silver na yan. Nandito naman sa baba, ayan yung positive niya. So, kapag nag-modify na tayo ng signal light indicator natin, pagtatabihin lang natin siyang ganyan. Tapos ito, yung positive side niya, ay naman niya ilalagay natin dito sa may brown at sa may, tsaka sa may green wire. So, bali kapag minodify na natin yung signal light indicator, dapat nakaganito yung wiring niya. Yung negative, andito sa may taas. Yung positive, positive side ng terminal ng diode, ayun naman yung itatap natin dito. Tapos yung green, ayun yung body ground. So, ayun mga sir, bali, hinangin ko na siya. Pero, pag hininang ko, lalagyan ko na lang siya ng shrinkable tube kasi hindi kasi bihira kasi ako gumamit ng electrical tape since mas maganda kasi gamitin yung shrinkable. Ayan mga sir, bali, tapos ko na siya hinangin. Uh, nalagyan ko na din siya ng shrinkable tube. Pero, gumamit na lang ako ng black wire kasi since wala na rin akong uh, green wire. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng white terminal para kapag nilagay ko dito sa may bolt is nakapix siya. At napaka-importante na yung diode natin is ganito yung pagkakabit niya. Yung gray dapat nandun sa may uh, malapit papunta sa may bulb bulb natin. Kasi once na, ma na, na magkapalit yung yung terminal ng diode is possible siya na hindi umandar o hindi mag-function na maayos na mag-hazard pa rin siya. So, tulad ng sinabi ko, itong itong dalawang terminal ng diode na positive, dito siya ilalagay sa may brown at saka green wire. So, kahit magkabaligtad dyan, walang problema. So, kapag hinina natin siya, yung positive side ng terminal ng diode is dito lang natin ikakabit sa may pinutol natin na dalawang linya ng brown, brown at saka green wire. Tapos, itong green wire natin dito sa may signal light indicator is ay na yung magiging ground natin. So, ayun mga sir, uh, ipix, ipipix naman natin dito para makita natin kung magiging functionable yung ginawa nating signal light uh, modification.
Ayun mga sir, bali tapos na natin siya hinangin. So, try na natin kung magiging functionable ba yung ginawa natin. Ayos. Ayun mga sir, gumagana na siya. Sa may kabila. Yun. So ayan mga sir, bali ganyan lang kadali yung pag-modify ng signal light indicator kapag nagpalit tayo ng signal light L E D na bulb. Sana makatulong sa inyo ng madami yung simpleng, uh, paglagay natin ng diode sa may signal light indicator at makapag-function na maayos yung ating mga signal light.